Mananghalian na tayo. Wow, sarap na ating ano, tilapia. Sigang. Sarap ng sigang, guys. Sigang na tilapia. Kain tayo. Sarap. Sarap ng repolyo. Sarap. Sarap. Subukan mo ito sili. Okay. Woo, maanghang. Sarap. Sarap. Sarap ng ulam natin. Tama-tama, maulan, guys. Umuulan ngayon dito. Maulan ang panahon. <laughs> Tama-tama. Tama-tama ito ngayon. Ulam natin, sigang na tilapia. Sili. Ah, anghang ng sili. Oh, sarap. Sarap. Sarap ng ating ulam. Sarap. Sarap maghigop. Sarap maghigop ng sabaw. Kasi maulan ang panahon, no? Maulan. Sarap. Sili. Wow! Woo! Anghang. Anghang ng sili. Sarap. May sabaw.
Sarap. Sarap. Oh. Sarap, higop. Sarap. Yan, thank you so much, guys. Hanggang sa muli, guys. Bye-bye. Busog na naman tayo. Thanks God sa blessing. Thank you so much sa lahat.